Sis, anong binili mo? Ano yan, Nay?
Pastigas, baby tawis.
Ano tawilis to?
Baby?
Ito ang baby tawis, hindi siya maalat. Masarap yun sa umaga. Basta sinali ng kanin.
Wala pong Lola Tawilis.
Masarap niya.
Magkano to, te?
Ganon din, tatlo 200. Bigay tatlo na kuha niya.
Tatlo po 200.
Maliit. Konti lang ako magtubo.
Ba't hindi amoy isda, Nay?
Sarap niyan.
Ba't gabi ka nagtitinda, Nay?
Panggabi ang tinda ko.
Panggabi po?
Kasi mataas ang dugo ko, high blood ako. Kaya natutulog ako, kaya puyat pa rin ako.
Uy, Nay, dapat natutulog ka.
Puyat po.
Ay, magamat ako. Puyat pa rin ako.
Ano oras na, sis?
Matulog din ako.
9:34.
Mga 2 a.m. uwi ko.
Wala, Nay, dapat nagpapahinga ka.
2 a.m.?
2 a.m. pa?
2 a.m. uwi ko.
Eto po, ano nyo, hango nyo?
Oo, oh, hango lang.
Tapos, ang kita po, paano?
Ayun na, may pag naka, ano, nakatatlo, may tubo na kahit 10 piso.
10 piso.
Oh, kahit maka, ano lang ako ng, kahit paunti-unti lang ayos na yun. Makakaraos din naman ako.
Bigay na nga ako kanina eh.
Sa buo nito, Nay, magkano yung tubo nyo dyan para makauwi kayo?
Hindi ko masabi, hindi ko basta pag
Pero kailangan po, maubos nyo bago kayo makauwi.
depende, pag may nabili, pag wala, eh, okay lang kahit makatubo na kaunti.
Yung pinakamahina nyo pong tubo sa isang gabi, magkano po?
Tubo, minsan ay 500, 500.
500 po. Okay na po yun.
Oo, okay na yun.
Tapos, kinabukasan na po ulit.
Tinda na naman ulit, oo.
Tapos, gabi po kayo nagtitinda?
Minsan ay 300, meron. Oo, minsan.
300 po. Jeez.
Minsan kasi ining matumal.
Matumal.
Ngayon po, may benta na, Nay.
Yun nga siya, pero naman ako.
Buena mano.
Panggabi kasi ang tinda ko.
Bueno, ano oras po kayo nag-start?
Ah, ano na mga alas 7 din ng ano. Ah,
Alas 7 po ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw.
Minsan naman ay alas 5 ako napunta rito, kanina lang ako ginabi. Kasi sabi kong ginawa.
Ilan taon na po kayo, Nay?
Ano na, 63 na. November 1 ang birthday ko.
Uy, mag-birthday niya si Nanay.
Ay, malapit na, malapit na.
Birthday na si Nanay.
November 1 na ito, darating pa 63 na ako. Oo.
63 na po kayo. Eh, dapat po eh.
62.
Sabi ako, may malakas Oo.
Senior na si nanay. Pero malakas pa, nakakapagtinda pa.
Malakas naman ako.
Oh.
Dapat 100 isa, ginawa niyang 203.
Oras.
So, bumili ako.
Binigyan ka pa niya ng discount.
Okay lang.
Hindi ka pa ng tawad.
Hindi ako binigyan ko si nanay ng additional eh.
Pag ngayon, Nay, kunwari magkano kita nyo bago kayo makauwi kahit di maubos?
Ah, hindi ko masabi. Kung minsan kasi may nabili, minsan wala.
Eh, Monday pa naman ngayon na.
Pero ang
Ha?
Walang bumibili.
Eh, ayun, nagdating nga kayo, kaya naman.
Matumal po.
Eh, nung hindi pa kayo nadating yata, nandito ka na ni, apat yata kung tatlo.
Walang... Pero usually, Nay, hanggang 2 a.m. kayo.
Oo, 2 eh.
Maximum na po yun.
Oo, oo.
Pero syempre, sa araw-araw, gusto nyo po makauwi din kayo na maaga, di ba?
Mm.
Gusto nyo po makapahinga din, di ba?
Siyempre, oo. Pero ako'y natutulog din sa araw. Gawa baka makasama sa akin.
Opo, Nay, kailangan nyo po yun.
Gawa ng sabi nila, lalapat daw ang dugo. Kasi matanda na ako eh.
Mm.
Pero, Nay, ganito. Magkano po ito, Nay?
Ano eh, tatlo 200 na nga, binigay ko na yun.
Tatlo 200 po.
Yun, tatlo.
Kukuha po ako kasi paborito na to nung kapatid ko eh. 200. Ito po, Nay. Bayad ko po.
Ano pa yung lang?
Opo, Nay. Wala pong ano man.
Medyo natatagalan ako sa susukli ko.
Ang pila ko nanay yun, natatagalan yun. Matagal sila.
Opo, Nay. Pag ako po natagalan sa sukli, binibigay ko na po yung sukli, Nay.
<laughs> Oh, okay.
Okay lang po ba kung sa inyo na yun?
Nakakahiya naman.
Hindi, Nay. Pinagtatrabahuhan niyo po kasi yan eh.
<laughs> Nakakahiya.
Kasi sabi ko nga po sa inyo, ngayong gabi po, gusto ko makapagpahinga kayo kahit ngayong gabi lang muna.
Oo.
Makauwi kayo na maaga. Sa inyo na po yan, Nay.
Oo. Oh, ay, naku, maraming salamat.
Yung sukli, ito na po kukunin ko lang.
Diyos ko. Naku, salamat ng marami. Maraming salamat sa inyo, Diyos ko po.
Ito, Nay, sabi mo pa sa'yo.
Oh, maraming maraming salamat, Diyos ko po.
Ayan. Ingat po kayo.
Ay, po, salamat.
Ingat, Nay, ah.
Oo,
Ingat kayo, Nay.
Nay, baka pwedeng ngayon araw lang.
oo.
Ako na magre-request, Nay. Baka pwedeng pahinga muna.
Mahinga ka na muna, Nay.
Pahinga muna, Nay. Para makapagpahinga-pahinga muna ngayong araw. Tapos, bukas na lang ulit.
Bukas ibenta yan, Nay. Kasi di ba, para...
Oo. At least
Kasi Monday ngayon, pahinga muna.
para mahaba-haba pa po yung pahinga nyo ngayon.
Oo.
Dagdag mo pa to, Nay. Tapos, yan. Sa inyo na po.
Talaga, salamat ako.
Mag-iingat po kayo sa araw-araw. Saludo po kami sa inyo kasi kahit ganyan yung edad nyo.
Salamat naman.
Eh. Nay, idagdag mo na to sa inyo.
Maraming Oo, ako talaga.
Ha?
Oh, salamat na.
Pa-birthday ko na po yan sa inyo.
Thank you talaga.
Opo. Happy birthday po and sana po mag-iingat po kayo palagi. Ha? God bless you, Nay.
Happy birthday, Nay.
Ano pangalan niyo, Nay?
Rolly Anarna.
Rolly Anarna.
Rolly Anarna.
Pag ganyan sinasayawan yun eh.
Ako vlogger din ako, Nay.
Ay,
Tan, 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 tan. Happy birthday.
Happy birthday to you.
maraming maraming salamat.
Oh, group hug! Group hug!
Group hug na.
Thank you sa inyo. God bless.
God bless you po. Ingat po kayo palagi, ha?
Pahinga muna na ya.
Ingat po.
Salamat.
Thank you. Masarap tong tawilis mo, Nay.
Oo, oo.
Sure po ako. Hindi po, okay na po ako dito.
Maraming salamat sa inyo.
Walang ano man po.
Mag-ingat po. Pahinga naman.
Galing kong buena mano, Nay, no?
Ingat, Nay, ha? God bless you po.
Hindi kasi mama sa mga pag-usap si nanay, yung boses.
Oh, mahinahon siya eh. No?
Mahinaw.
Mahinahon. Pahinga po muna. Ingat po. God bless you, Nay.
Oo, oo. Hindi pa talaga ako nakakatulog ngayon. Tanghali dapat ang matulog. Sa tulong niyo.
Pahinga po kayo, Nay.
Maraming salamat sa tulong niyo.
Deserve nyo po yan.
Maraming salamat.
<laughs> Deserve nyo po.
Salamat naman.
Dahil...
Ang ganda niyo talaga. Ang ganda niyo.
Ay.
Ako, Nay? Maganda?
Maraming salamat talaga.
Ingat, Nay. God bless you po. Happy birthday po.
Salamat.
Ingat po. Ingat.
Salamat.
Ingat. Ingat po kayo palagi.
Ingat pa na. Salamat naman.
Namimigay si nanay sa mga bata, oh.
Salamat naman sa inyo talaga.
Nakakatuwa. Bakit po kayo namimigay, Nay?
Binigyan ko rin sila.
Ah, binigyan din. Kasi pagka nakatanggap tayo ng blessing, lagi natin isi-share yan.
Oo.
Napakagaan po sa pakiramdam, Nay, diba?
Oo naman talaga.
Maraming salamat, Nay.
Ano yun?
Kami din, natuto kami.
Oo.
Kahit sa ganyang maliit na bagay, nakatulong tayo dito.
Mm. <laughs> Hinintay ko saan kayo?
Sa
Manila.
Manila po.
Manila po. Opo. Paano po kayo uwi niya, Nay?
Opo.
Tricycle.
Tricycle?
Sa tricycle po.
Tricycle na ako. Ang drive hanggang ano lang.
Pwede na ba natin?
Kasi wala.
Hoy, tulungan natin si nanay magbuhat.
<laughs>
Hindi na.
Ay, hindi nanay doon.
Malapit lang po kayo, Nay. O, tinulungan kayo, Nanay.
Maraming salamat na kasi.
Hindi na yung uwi ko to. <laughs> Pag ang pala desisyon na eh. Hindi ako dito para tumulong. Dito ako para mambudol.
Nay, maraming salamat sa inyo talaga.
Nay, God bless you, Nay.
Sige po.
Uwi na kayo, ha?
Salamat.
Ingat po,
Ingat din, ingat
Oo, ingat
Nay.
kayo.
kayo. Ingat. Bye-bye.